Magandang araw sa ating lahat! Ngayon ay pag-usapan natin ang mga kagilagilalas na pag-aalsa ng ating mga ninuno laban sa mga mananakop na Kastila. Isipin mo, noong dumating ang mga Kastila sa ating bayan, hindi basta-basta sumuko ang ating mga ninuno. Sa halip, ipinakita nila ang tunay na diwa ng Pilipino. Matapang, mapagmahal sa kalayaan at handang ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Una nating pag-usapan sina Lakandula at Raja Sulayman noong 1574. Alam niyo ba na sila ang mga unang naglakas loob na lumaban sa mga Kastila sa Maynila? Hindi nila matanggap ang mga pang-aabuso, kaya itinaas nila ang kanilang mga tinig. Kahit hindi sila nagtagumpay, ipinakita nila na may tapang ang Pilipino. Sa Bohol naman, may dalawang kapansin-pansin na pag-aalsa. Una ay ang Tamblot Revolt noong 1621. Si Tamblot, isang babaylan, ay naniniwala na dapat panatilihin ng mga Pilipino ang kanilang mga sinaunang paniniwala. Si Tamblot, isang babaylan, ay naniniwala na dapat panatilihin ng mga Pilipino ang kanilang mga sinaunang paniniwala. Pangalawa ay ang pinakamahabang pag-aalsa sa ating kasaysayan, ang Dagohoy Revolt na tumagal ng 80 taon. Isipin niyo yan, tatlong henerasyon ng mga Boholano ang nagpatuloy ng laban. At sino ang hindi nakakakilala sa magkasintahang sina Diego at Gabriela Silang? Noong 1762, pinamunuan ni Diego ang mga Ilocano para sa kalayaan. Nang siya ay pinaslang, hindi sumuko si Gabriela. Sa halip, ipinagpatuloy niya ang laban. Kaya naman tinawag siyang Joan of Arc ng Ilocos, isang tunay na inspirasyon para sa mga kababaihang Pilipino. May mga pag-aalsa rin sa Pampanga at Pangasinan. Sina Francisco Maniago at Andres Malong ay lumaban para sa kanilang mga kababayan. Hindi man sila nagtagumpay, ang kanilang tapang ay naging inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon. Mga kaibigan, ang mga pag-aalsang ito ay hindi lamang mga kwento sa kasaysayan. Ito ay patunay ng hindi matatawarang pagmamahal ng Pilipino sa kalayaan. Kahit walang sapat na armas, kahit kulang sa lakas, hindi natinag ang kanilang determinasyon. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. Sa susunod nating pagkikita, tatalakayin natin ang mga bayaning nagbigay daan sa ating tunay na kalayaan, ang propaganda movement at ang Katipunan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!